Kamusta mga tol? Sa video na to mag-unboxing tayo ng LS2 Stream 2 helmet. Ayan. Quick review na rin, tapos mag-share tayo ng tips kung paano pumili ng tamang helmet na para sa'yo. Okay, let's go! So, ito yung helmet, nabili ko siya sa Inside Racing. Yung Inside Racing, no, 16th anniversary, yung bike festival na ginanap sa World Trade Center. May video ako doon, hindi ko pa na-edit, so abang-abang na lang din kayo sa channel natin. So, mabalik tayo sa helmet. Ito yung box niya. Okay. Tapos, buksan na natin. Actually, nabuksan ko na to. Ayan. Siyempre, tinignan ko na to, no, sa store. Tapos, ayan. So, meron siyang kasamang bag. May helmet bag na siya. Tapos, ito, reflector. May kasama na ring reflector. So, pwede nyo idikit sa helmet yan for added safety na rin. Okay? So, baba na natin to. Lagay natin tong improvised na donut pillow dapat to, pero kumot to. Ginawang donut lang. Tapos buksan na natin to mga tol. Ayan o. Alright. So, lapag muna natin yan dyan. So, ito yung helmet, kulay puti. XL yung size nito. Ayan. Meron siyang lock. Meron siyang lock dito. Para hindi siya mabubuksan basta-basta. Kailangan mong pindutin to. Itong button na to. Ganyan. Para maiangat mo yan. Ayan. Tapos, dual visor yan. Ito, nandito yung switch niya. So, slide mo lang na ganoon. Yan. Alright, oh, poging-pogi. Ganyan siya. Tapos, kita nyo yung pagka-glossy ng white niya. Meron siyang mga parang glittery effect dito. Kaya yan yung nagustuhan ko dito eh. Parang ang premium nung dating ng pagka-glossy white niya, no? May mga glitters effect. Tapos meron siyang spoiler sa likod. Yan. Long oval yung shape nito. Tapos ito. Meron ditong ventilation. Dito lumalabas yung hangin na galing dito sa harap. So, yan yung ventilation niya. Tapos meron din dito sa taas. Ganun lang, yan.
So, simpleng-simple lang itsura niya pero malakas yung dating. Itsura niya sa likod, LS2 Stream 2. May ICC sticker na din to. So, marami nang pinagdaanan na mga testo para masiguradong pasado sa quality standards, no, sa safety standards sa ibang bansa pagaling yan. Tapos ito, may sticker dito ng ECE 2206. Tapos XL, ayan, tapos KPA, yung material na ginamit dito. KPA stands for Kinetic Polymer Alloy. So, material siya na dinesign specifically ng pagmamayari lang mismo ng LS2 helmets. Okay, ng LS2. Right. So, sobrang gaan niya kahit malaki siya. Malaki yung shell kasi extra, extra large nga to. Pero magaan pa rin. Weight ito is 1.65 kilograms. Tapos since dual visor nga to, magaan na siya para sa dual visor. Yung 1.65 kilograms. Sarap niyang isuot. Sa loob, makikita nyo itong mga foam na to. Natatanggal to, no? Washable to. Pwede mong tanggalin to. Tapos yung isa pang feature ng helmet na to, pagka na-aksidente ka, hindi mo na, halimbawa nakasuot to sa'yo, na-aksidente ka, no? Pwede mong hilahin to dito. May nakasulat siya dyan. Eh. Yan, emergency to pull cheek pad. Okay. So, pwede mo nang hilahin dito. Ganyan, hilahin lang to. Kahit hindi nabuksan to, hilahin lang to. Matatanggal to. So, luluwag yung pakiramdam ng rider, ng ulo ng rider sa loob. Okay? So, kahit papaano magiginhawahan siya habang naghihintay ng first aid or ng rescue. Okay? Mabilis lang siyang hilahin na ganun. So, yun yung kakaiba dito sa helmet na to. Tapos, yung foam niya, ang premium, ang firm ng mga foam. Tapos, hindi ito basta-basta agad numinipis kahit laban mo ng laban. Ayan o, tapos leatherized pa dito. Ayan, parang man-made leather. Sarap, ang sarap niyang isuot. Tapos, ready. Nakasulat dito, eyeglasses fit system. So, ibig sabihin, kahit nakasalamin ka pa, pwede mong isuot yung salamin mo dito sa loob. Yan, dito. Hindi yan masikip. Hindi masakit sa ganito mo, no? Pag nakasalamin kayo. Kasi, meron siyang parang puwang dito para dun sa stem nung salamin nyo. Okay, tapos, Ayan, UV and scratch protection. Di siya madaling ma-scratch. Tapos yan, lightweight and resistant, KPA material, extra comfort, and hypoallergenic liner. Tulad nga nung sinabi ko kanina, hypoallergenic siya. Sobrang sarap sa muka, sa pakiramdam sa balat, no? Tapos, wide peripheral vision. So, malaki yung vision niya pagkasuot pa to. Okay. Right, so tanggalin natin. Ang price pala nito mga tol is 4,390 pesos. Ayan, 4,390 pesos. Yan yung regular price niya. Okay. Ayan, tanggalin na natin to. So satisfying. Then, suot na natin. Yan, so quick release din pala yung ano nito. Ito, yung quick release din pala to. Tapos, nakatahi siya dito. So, hindi siya madaling matanggal, no? Hindi siya basta-basta masisira. Tapos, adjustable to. Yung haba nito, pwede mong i-adjust. Depende sa kung anong gusto mo. Kung medyo nasasakal ka o medyo maluwag. Okay? Yung strap.
Sana all.
Tapos, tong LS2 Stream 2 helmet na to, eh, naka-pin lock ready na nga rin pala to. So, dito makikita nyo meron niyang dalawang parang screw dyan. Ibig sabihin, naka-pin lock ready siya. Pwede kayong bumili ng screen insert or yung pin lock insert dito para hindi mag-fog yung loob ng visor. Okay? So, napapalitan din yung visor nito. Tapos, ready na rin pala siya sa intercom. Intercom ready na rin to mga tol. So, dito, sa loob nito, meron siyang parang bilog na ganyan kung saan dun mo ipapasok yung speaker ng intercom mo. Andito. Tapos, madali lang din i-set up yung wiring ng intercom kasi parang meron na din siyang abang dyan. Isusuksok mo na lang ng wire. Hindi ka na mahirapan. Okay? Tapos meron din niyang chin cover para malesen din yung wind noise. Okay? Hindi basta-basta makakapasok yung hangin. So, sobrang tahimik. Tahimik to. Tahimik tong helmet na to. Right. So, ganyan yung itsura niya. Nakasuot.
Ginagawa mo.
Simple lang. Urban touring kasi tong helmet na to eh. So, yan. Ayan yung itsura niya.
Kung gusto mo dual visor, tingnan mo lang. Alright. Lagyan natin to. Alright. And then, anti-scratch din to. Hindi siya basta-basta magagasgas. Okay, hindi rin siya sobrang dilim. Sakto lang. Yung shades niya, no? Maliwanag pa rin yan kahit gabi. Pero syempre, di mo naman yan gagamitin ng gabi. Gagamitin mo lang yan kapag maaraw. Okay? Alright mga tol. So, yun na ang ating quick review sa LS2 Helmet Stream 2. Okay, kasi pangalawa na to. Yung una, LS2 Stream Evo yata yun. Tapos ito, LS2 Stream 2 FF08 yung code niya. Alright, so sobrang gaan. So paano nga ba pumili ng helmet kung kayo bibili ng helmet mga tol? Una, masasuggest ko dyan, kung meron kayong medida, halimbawa online kayo bibili, pwede nyo sukatin yung dito ng ulo nyo. Yan. Yan, yung diameter ba tawag dyan? No? Diameter ng ulo nyo. Tapos, usually, itong mga helmet, meron tong mga indicator dito. So, tulad niyan, nakalagay 61 cm to 62 centimeters. So, yan yung diameter ng ulo mismo dito. Okay? Tapos nga pala itong helmet na to, Stream 2, is adjustable yung dito niya, oh, yung pinakaulo niya. Parang may padding siya na automatic ng mag-a-adjust. Okay? So, sobrang sarap din niya sa pakiramdam dito. So, yun nga, kung halimbawa, pipili kayo ng helmet, okay, pag sinukat nyo, kailangan hindi masikip dito. Hindi dapat constrained, okay? Kahit na masikip dito, sa pisngi, okay lang yon. Dapat ganun talaga, snug fit ang tawag doon. Huwag lang masikip dito. Pag masikip dito, may chance na mahilo ka, may tendency na mahilo ka, and mag-cause ng disgrasya. So, meaning hindi sukat sa'yo yung helmet na yon. Okay? So, dapat maluwag dito, sakto, or komportable yung pakiramdam mo. Kahit na masikip dito, okay lang yon. Ganun dapat talaga kasi dapat. Ganun kasi dapat talaga yon, masikip dito or snug fit. Para kapag ka gumalaw-galaw ka, lumingon, gumanon-ganon ka, susunod lang yung helmet sa'yo, no? Susunod sa motion mo yung helmet.
Kasi kapag ka gumanon-ganon ka tapos yung helmet nag-i-slide-slide din sa ulo mo na ganon, ibig sabihin hindi yun yung tamang sukat ng helmet para sa'yo. Maluwag yun. Okay? So dapat sunod lang sa motion mo yung helmet. And hindi siya gagalaw na ganyan. Para pag nag-crash ka, hindi madaling matatanggal. Alright? So yun lang naman mga tol yung masishare ko kung paano pumili ng tamang helmet. Okay? Make sure din na merong ICC sticker or any quality standard check na sticker yan, no, kung ano man ang tawag doon, na meron yung sticker nyo para hindi rin kayo mahuli ng LTO and syempre para masigurado na ligtas kayo sa pagra-ride. Alright mga tol, maraming salamat and huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel, i-like ang video na to at mag-comment down below kung meron kayong mga gustong isuggest na content na gawin ko pa in the future. Okay, make sure to push the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod pa nating videos. Okay? Ride safe mga tol and peace out. Ciao!